Tuwing Chinese New Year, pinipilahan ng mga pampaswerte sa Binondo tulad ng tikoy. Pero nakatikim na ba kayo ng tikoy na dragon fruit ang flavor? Live mula sa Binondo, Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa. Brian, marami na bang namimili dyan?
Jess, Chinese New Year nasa Sabado, pero ngayon pa lang abalang-abala na ang mga tindahan dito sa Binondo. Ang pila ng mga mamimili, hayun o, sa likod ko, pahaba ng pahaba yan ha. At kaninang umaga pa yan, no, nung pinuntahan natin. Malayo pa ang pinanggalingan ng mga dumarayo rito sa Maynila, dito sa Manila, Chinatown to be exact. Oras din ang hinihintay nila makabili lang ng pinaniniwalaang pampaswerte na hopya at tikoy. Hindi mawawala tuwing Chinese New Year ang dalawang pagkain yan. Bilog, matamis at malagkit, sumisimbolo ng maayos at masaganang buhay. Naglalaro ngayon sa one hundred eighty hanggang four hundred eight pesos ang isang kahon ng tikoy, depende yan sa laki. At dahil Year of the Dragon ang paparating, bida rito ang bagong flavor na Dragon Fruit Tikoy. two hundred eighty pesos ang presyo niyan. Meron pa rin namang classic at iba pang flavors na hanggang four hundred pesos ang presyo. Kung hopya naman ang gusto ninyo, mabibili yan ng fifty-two hanggang seventy pesos kada pack. Ilang metro naman ang layo mula sa tindahang ito, makikita naman ang mga nagbebenta ng Lucky Charms. Pwede yang suotin o kaya naman isabit sa inyong mga tahanan. Hindi mawawala syempre ang Lucky Cat na pakaway-kaway, ang Prosperity Bar, door at wind chimes at ang Chinese lantern sa halagang one hundred forty hanggang four hundred pesos. Para sa mga negosyante at mamimili, good vibes ang hatid sa kanila ng paparating na Chinese New Year. Narito ang kanilang mga pahayag.
Ito yung sa ano ko, Year of the Rat. Ito ay pang pa-good vibes. Nakakagaan ng ano, ng feeling.
You're all welcome to to join here. Uh, uh, kung Filipino, Chinese, Filipino, Chinese, <laughs> or kung anong lahi man yan, everybody's welcome. Lahat ng mga kababayan natin, punta lang po kayo dito to, to witness uh, how we celebrate the Chinese New Year.
At syempre, hindi kami pwedeng umalis ng Binondo nang hindi natitikman itong dragon fruit tikoy. Ah. Sorry, ah, wala kaming lamesa dito. Papakita ko sana yung buong kahon. Pero ito, nakatinidor na siya. Kita nyo naman, medyo malaube ang kulay, di ba? At uh, malagkit. Napakalagkit talaga niya. Pag tinikman natin, sandali lang, ah, medyo malaki to, ha? Naku po, naku po, malaki nga. <laughs> Ah, nako, Jess, um, matamis, pero medyo tangy yung lasa. So, mm, lasang-lasa yung tikoy at saka yung dragon fruit talaga. So para sa mga gusto makiselebrate ng Chinese New Year, habang ngumunguya ako rito, dumayo na kayo rito sa Binondo. Balik sa inyo.
Hinay-hinay lang, Brian. Baka mas maganda rin ipadala mo na dito para hindi ka na mahirapan dyan. Maraming salamat, Briane Basa. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag